Mga ka-power, magandang hapon. Pupuntahan natin yung papaya. Ipapakita ko sa inyo yung result ng ating pinagpuputol na papaya at kung anong purpose noon. Katulad nito, ito eh medyo malaking puno na. Ngayon, sobrang taas niya na. So yung posibilidad na mahirapan tayong kumuha ng kanyang bunga, eh talagang mahirap. So ang ginawa natin, pinutol natin para iyon ay ating mapapaiksi at mapapapandak. So ito yung result na ngayon naman mga kapower. So yung isang puno, nagsusuhi ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na suhi mga kapower. Tapos mababa na siya. Kaya hindi na tayo mahirapan mag-harvest kung sakaling yan ay magbibigay naman ng bunga. So yun ang purpose kung bakit natin pinutol yung ating papaya na yun. So isa, dalawa, ayan, bibilangin na natin yan. So almost ano, dito. O, di ba? Ito rin. O. So yan sila lahat. Yan ang purpose kung bakit natin pinagtataga at pinagpuputol. O, di ba? Okay? Pag namunga yan, hindi na tayo mahirapang kumuha ng bunga. Kahit na bata, pwede nang mag-harvest dyan. So, yun lang mga ka-power. Maraming salamat. Sana ay naiintindihan nyo na kailangan natin putulin. At yun naman talaga ay ating papaya. So sa atin yun, hindi natin pinutol yung hindi sa atin. Alright mga ka-power, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share mga ka-power. Maraming salamat. Adios. Sana may natutunan. Power.